Panglimang batch ng mga Pilipino mula sa Israel dumating ngayong hapon. Kasama rito ang mga labi ng ikaapat na Pilipinong casualty sa giyera ng Israel at Hamas. Kumuha pa tayo ng detalye mula kay Rod Lagusad live. Rod?
Maan, dumating ngayong araw ang nasa 22 overseas Filipino workers mula sa Israel. Kasama rin sa dumating dito kaninang hapon ng abo ng isa sa mga OFW na namatay sa pag-atake ng Hamas sa Israel. Kasunod pa rin na nagpapatuloy na kaguluhan sa Israel dahil sa naging pag-atake ng grupong Hamas, panibagong grupo ng mga overseas Filipino workers ang nakauwi na sa Pilipinas. Mag-aalas 3 ng hapon nang lumapag sa NAIA ang Etihad Airways sakay ang ikalimang batch ng mga Pilipinong nailikas mula sa Israel. Ayon sa Department of Migrant Workers, mula sa mga umuwi, 19 ang pawang caregivers, tatlo ang hotel workers at kasama na dito ang isang bata. Nakatanggap naman ng tulong ang bawat isang repatriated OFW mula sa DMW, OWWA at TESDA. Bukod dito, kasama rin sa dumating ngayong araw ang abo ni Grace Rodrigo Cabrera, ang isa sa apat ng OFW na nasawi sa nangyaring pag-atake noong October 7. Ang kanyang abo ay dala ng kanyang kapatid na si Mary June na isa ding caregiver sa Israel. Ayon sa DMW, higit 5 taon nagtrabaho si Grace bilang caregiver sa Israel. Siya ang unang nagtrabaho sa Israel na sinundan ng kanyang kapatid doon. Sinalubong sila ng kanyang asawa at mga magulang sa NAIA. Kinailangan naman dalhin sa klinik ng paliparan ang kanyang ina matapos mahilo habang naghihintay. Naging emosyonal naman ang ilang pang nilang kaanak na nag-abang dito sa NAIA nang lumabas na ang pamilya ni Grace. Mula naman sa paliparan ay agad namang sumakay ang pamilya patungong Pampanga kung saan ibuburol ang abo ni Grace. Personal namang nakiramay si Israel Ambassador to the Philippines Ilan Fluss sa pamilya ni Grace. Anya, namatay si Grace kasama ang kanyang 96 years old na inaalagaan. Patuloy na sinusuportahan o patuloy na susuportahan ng Israel ang pamilya ng mga namatayan. Itinuturing din na bahagi ng pamilya ng Israel ang mga OFW na piniling manatili kahit may kaguluhan. Samantala, ayon naman kay DFA Undersecretary Eduardo De Vega, may 135 na mga Pilipino na nasa Gaza. Mula sa bilang na ito, nasa 46 ang handa ng umalis anumang oras sakaling magbukas na ang Rafah Crossing, ang border sa pagitan ng Gaza at Egypt. Ayon kay De Vega, matapos ang unang batch ng mga Pilipino na nakaalis ay maaring marami pa ang sumunod dito. Ang nagiging balakid anya sa pagbubukas ay ang posibilidad na sumama dito ang mga miyembro ng Hamas. Maan, bukas inaasahan naman na nasa 42 na mga panibagong batch ng overseas Filipino workers ang uuwi dito sa Pilipinas. Sa kabuuan, nasa 184 na ang bilang ng mga overseas Filipino workers kasama na yung bukas na umuwi dahil sa kaguluhan mula sa Israel. Inaasahan naman ng DMW na marami pang mga overseas Filipino workers ang magdedesisyon o gusto nang umuwi sa Pilipinas dahil pa rin sa nagpapatuloy na gulo sa pagitan ng Israel at Hamas. Maan.
Maraming salamat sa iyo, Rod Lagusad.